Ito yung maganda sa umaga, trippers. Tingnan nyo. Ganda ng view natin, oh. Alright. Ang ganda ng ano, mga ulap dito, napakakapal. Tapos yung mga pine trees, sariwang sariwa. Alright. Pakalamig dito. Alright. Ang ganda, oh. What a view, trippers, di ba? Alright. Sarap. Sa baba pa tayo. Maganda pala rito. Masarap mag-explore sa mga ganito, trippers. Whew. So pag mainit dyan sa baba, trippers, talaga pumupunta ako dito sa Benguet para enjoyin yung mga pine trees at saka yung lamig dito, no. Talaga nagpapalamig ako dito, trippers. Bangin na yung ano natin, <laughs> katabi natin. Tapos ayun, puro pine trees na dyan, oh. Tapos doon, ewan ko kung ano yung tatanim nila ron. Wow, ang ganda ng view dito, trippers. Astig. O, di ba? <laughs> Alright. Tara, babain pa natin. Alam nyo naman tayo, hindi napapakali kapag ka hindi nagagala. Ayan o, trippers, oh, ang kapal ng ano, ulap doon sa likod. Alright. Kapal sobra. Sayang, di natin nadala yung drone. Ang sarap mag drone dito. La, Sea of Clouds. <laughs> Wow. Pakaastig. <laughs> 360 mo, trippers. Napakaganda talaga ng view. Ayun o. <laughs> Ito yung gustong gusto ko, trippers. Pakaliwalas ng mga lugar na to. Masarap mag picture picture lang. Tapos gumawa ng mga memories, no? Oo. Kikita mo pa yung mga ulap nag-aakyatan. <laughs> Oh my God. Tingnan nyo. Ganda. Astig. Tara. Yun. Kitang-kita na rito, trippers, oh. Wow. Wow. <laughs> Nasa langit na ba ako? Grabe. <laughs> Nasa langit na tayo, trippers. <laughs> May damo sa langit. Ayan, oh. Ganda. Pakaastig. Tapos yung mga puno dito, oh. I love pine trees, trippers. So tignan nyo, oh, napakagaling, oh. Yung mga gulong na to, ginawa nilang hagdanan. <laughs> Ha, di ba? Henyo. Yan maganda kasi may use pa yung mga ano, nagamit na na gulong. So tanaw na tanaw dito yung Wilcon, no? Wilcon ng Benguet. Ayan, oh. Alright.
Napakaastig ng view natin, <laughs> trippers. Peace out, trippers. Wow.